Kamamay ka bago ako.
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I'ma ride for my side in the C P T. God bless the memory.
What's up mga boss? Good morning! May binigay sa atin ang King Tut. Yun o. Isa sa mga sponsor ko, ang King Tut, mga boss. Ayan, may binigay sa atin na regalo. Ito, unbox natin. Every time kasi na meron silang mga binibigay sa akin na mga regalo, syempre, kailangan natin magpasalamat sa kanila kasi mga product nila yun eh. Tapos binibigay sa'yo ng libre, hindi mo kailangan bayaran. Kaya, eto mga boss, binigay sa atin regalo ng King Tut at i-unbox natin. Let's go! Yun, thank you. Our simple gift for you to express our heartfelt gratitude. Ayun, yun. Kasi nung huli mga boss, nung napunta tayo sa V-Tour Part two ng zero one Moto, na-confirm na na kinuha akong brand ambassador ng King Tut. Kaya, ayan, ng King Tut family, maraming maraming salamat po sa tiwala niyo sa akin. Tapos, wag po kayong mag-alala, hindi hindi ko po sisirain yung tiwala niyo na yan. Tutulong at tutulong po ako promote your products. Ay ako magiging brand ambassador sa isang produkto kung hindi ako naniniwala sa mga product nila. Ang King Tut mga boss, effective yan. <laughs> Effective yan, promise. Hindi yan sa dahil promote ni Boss Alfred tsaka ni Ma'am Ella. Hindi po. Hindi po. Totoo pong effective po talaga ang King Tut. Uy! Meron tayong free King Tut. Ayan o. Binigyan tayo ng free sample ng King Tut. Two boxes. Ayan. Pampaputi natin mga boss. Try natin yan. Siyempre ginagamit ko to. Tapos, ayan. King Tut mug. Pang, pangalawang mug ko na to na binigay ng uh, King Tut. Maraming salamat. At the same time, tubig. Alam nyo ba mga boss, kapag uminom kayo ng King Tut, ito ah, pag uminom kayo ng King Tut, kailangan lang ng tubig na marami. Ayan, ayan, ayan. Ayan tayo. Di ba ako nakakainom eh. Sa isang box, mga boss, two capsules. Ayan, two capsules yan. Iyari ka sa akin ngayon. <laughs> Joke lang. Ayan. Ayan mga boss, uh, maraming maraming salamat King Tut sa pagbigay ng uh, men's supplement ko. Uh, alam mo na. Kung mahal mo, i-King Tut na yan!
Kamamay ka bago ako.
I'm a nigga with an attitude, thanks to y'all. And I don't give a fuck, I keep it gangster, y'all. I'ma ride for my side in the C P T. God bless.